Pag pumunta ka doon sa ospital, pag wala kang pang-gown, wala kang schedule, next time ka na lang. Naranasan niyo na ba yun? Yung iba, pumunta sa mga health center, may gamot ba? Wala. Ba't pa tayo nagka-gobyerno? Dapat ang gobyerno nagpo-provide ng kalusugan, healthcare para sa lahat. Kaya magdadagdag ho tayo mga doktor, nurses, pasilidad, libreng gamot, libreng pang-hospital para sa Maynila. Wala na pong matatanggi ang Manileño sa mga ospital ng Maynila. Yan ang number one priority natin. Pangalawa, kaalaman o edukasyon para yan sa mga bata. Marami nag-aaral, di ba? Pero hindi nakakatapos. Libre nga minsan yung school. Pero kahit libre, hindi pinapapasok ng magulang. Bakit? Walang baon, walang pamasahe, walang pera. Kaya dapat mabigyan ng allowance para maraming makatapos din. Bakit importante ang edukasyon? Edukasyon ang ginamit ko eh. Kaya nga ako nakaangat sa buhay. Pag may edukasyon ka, marami kang oportunidad sa buhay. Pwede ka magtrabaho, pwede ka magnegosyo. Yan po ang bibigay natin sa mga kabataan natin sa Maynila. Ito yung pangatlo, kabuhayan. Yan naman ang paborito ko kasi yan ang gawain ko. Napapanood niyo ako sa Dear SV. Talaga? Anong binibigay ko? Ano pa? Kabuhayan. Ayun, sa likod oh. Sa likod lang may apat na Show Maynila food carts. Yan yung mga binibigay ko. Yan, galing sa sarili kong bulsa. Eh paano pa pag nasa Maynila tayo? Kaya trabaho at kabuhayan ang ibibigay natin sa mga Manileño. Sino gusto ng kabuhayan? Sino gusto ng trabaho? Alam mo, pag nagpagawa ko ng maraming kabuhayan, kakailanganin ko ng mga magtatrabaho. Kaya chain reaction yan, trabaho at kabuhayan para sa lahat. May iba nga mga senior citizens, kaya pa magtrabaho eh. Tama? Alam mo, ang karanasan ko sa ibang bansa, required kami mag-hire isang senior citizen sa mga business namin. Ganun din ang gagawin natin sa Maynila. Sino gusto pa magtrabaho? Hindi naman mabibigat. May trabaho naman na kaya ng seniors. Tama? Yun ang ibibigay natin sa inyo para hindi rin kayo nakaasa sa pamilya. Pwede pa kayo makatulong sa mga apo at anak ninyo. Tama ba yun? Kaya nga, ilan ang prioridad ng Team SV? 3K. Ano-ano yun? Kaalaman at kabuhayan.